Okay guys, andito na kami sa ano sa MCC, housing pala ng mga nurse sa mga malalaking sahod. So <laughs> joke lang, joke lang. Oh. Oh, andito na sila si ma'am. Sinong nag-chat sa akin, ma'am?
Jean Garcia.
Ah, ito si Ma'am Jean Garcia, siya pala yun.
Jen Garcia.
Kaya pala maganda yung talaga yung profile niya, maganda pala talaga sa personal si ma'am.
Ay. We.
Oh.
<laughs> O, sa magti-trending na to.
Ma'am, kailangan natin tumadaliin guys kasi may pasok pa sila. So, ma'am, kahit isa-isahin ko kayo, matagal na kayo dito, di ba? Pero kakain kayo ng isda.
Ah, syempre.
Yes.
So, kasi wala ngayong tuna ngayon.
Siyempre, gusto namin yan.
So, ito lang binibili namin. Ito, BARACUDA to, at saka malaking bangos. Tapos, siyempre, may mga gulay tayo. Alugbate, kakain kayo ng alugbate?
Oo naman.
So, may kangkong, tsaka may ampalaya, baka kulang na kayo sa dugo. Ay, mga nurse pala kayo. Kailangan pala kayo, lagi pala kayo nagpa-check. So, may mangga tayo. Ma'am, may dala kayong lagayan?
Ano mahiya?
Sige ma'am, kunin nyo na to ma'am. Kunin nyo na to kasi dapat dalhin nyo to sa ospital yung isda.
Salamat. Ano kaming mute, oh.
<laughs> Okay guys ha. Ma'am, thank you so much ha. Thank you sa inyo lahat. Nagpunta kayo para dito kahit papasok kayo ha. So kunin nyo na to lahat.
Thank you din, sir, sa time.
Oh, syempre. Hindi yan masarap ang isda pag walang magic sarap.
Magic sarap.
Yeah, yun nga tinatanong ko kanina pa eh, sa Magic Sarap ako nakatingin.
Pakita mo na siya. Oh. Dapat may isa-isa silang magic sarap. Bago kayo magpunta ng ospital, may magic sarap kayo.
Oh, thank you.
Oh, may magic sarap kayo ha.
Kasi laki ano, kasi laki ito ni ano ni Mirna. Kasi haba ni
Anong isda yan?
Konti na lang.
Te, may magic sarap ka rin na isa, te.
Yay! Thank you, Magic Sarap. Baka naman.
Te, may magic sarap ka rin, nay.
Hindi, masarap ito.
Sino pa walang magic sarap? Okay.
Ay, hindi ba in yan na? Mga
Ito po, magic sarap. So, thank you ha. Thank you sa lahat sa inyo, ma'am ha. Next time uli.
legit pala to. Akala ko scam lang.
Bumalik ka dito ulit, ha?
Lo, ma'am, niloko mo lang ako, ma'am.
Tignan mo sa...
Okay, ma'am. Anong masasabi niyo, ma'am?
Salamat ng marami.
Masasabi namin malaki yung isda. <laughs> Salamat po.
Salamat ng marami.
Thank you rin sa inyo, ha. Thank you. Mag-ingat kayo sa trabaho ninyo lagi.
Thank you, thank you. Sa uulitin. Kailan ang next
Okay?
Sa ulitin.
time?
Ah, pag may tuna.
<laughs> Ayan,
Kasi
O, tuna
promise
dapat tuna,
rin.
ha.
no?
Wala akong tuna.
At saka
Sige, balikan
Pag may tuna daw, guys.
salmon.
natin si ma'am dito kapag may tuna na. Kasi ngayon walang available tuna sa fish market.
Okay.
Okay, God bless sa inyo lahat.
Salamat.
Mag-iingat kayo. So, magpasok na kayo ng trabaho, ha?
Salamat. Kayo din. Thank you.